Eh, tatlong klaseng grapes. May black, piso. Ito naman, brown nga grapes, piso. Ito rin. Oh. Pwede na to libre.
What happened?
Tatlong klaseng grapes eh. Oh. Buka natin. Ayan. Tamis pala. Eh, marami din sila mangga dito, mangga. Mangga. Ayan yun. Ay, mango, no. Anong klaseng mango? May papaya. Oh, bumili na ako papaya, nandun na sa plastic. Orange. Oh. Oh, itong grapes. Tatlong klaseng grapes. May avocado pa sila. Avocado. Mangga rin. Apple. Ito ang apple. Kami ito, cherry. May cherry din sila. Oh, ito cherry. Ito, ano tong klase ito? Hindi ko alam anong klase itong prutas nito.
Peras yan, peras.
Piras, piras pala. Ito ang piras. Ito na saging. Papaya. Sarap to ng papaya na. Ito. Pugi, pugi. Bangladesh. Guys, ito ang suki namin guys. Mura lang dito. Makatipid kami dito. Mura lang. Mura lang yung mga bilihin dito. Sa likod ko, mga gulay yan. Mga gulay yan. Yan. Yan, mga kasama ko. Mga gano'n na bibili na. May ano pa sila dito. May coconut. Oh. Bili.
Tomorrow, tomorrow.
So, ito ang paborito ko guys. Ito ang paborito ko.
Maybe already.
Tingnan natin. Tikman natin. Lagi na tayo tikim, oh. Sarap. Guys, bye-bye.